Hindi ko rin alam, ma'am, kung boyfriend ba niya. Kaya nakilala lang to niya dito sa kabila, ma'am eh.
Nakuha ko na po si Melody last April one po.
Melody, ito bang pamilya ng ah, mami mo, totoo ba na sinasaktan ka kaya ka napilitang sumama kay Arnold?
Yung anak po niya, minsan po pinapalo kami, kinukurot, tapos nungudngud niya po ako dun sa may apoy.
Kalimutan mo na nangyayari sa akin. Magharap tayo. Yun lang hingi ko sa iyo, sa inyong magkakapatid.
Oh, ma-
Ma, maraming salamat po sa pagsasakripisyo mo sa aming magkakapatid. At thank you sa lahat na kahit pa paano ikaw nagbubuhay sa amin, napapag-aral mo pa rin kami. Mahal na mahal ka namin, Ma. Thank you. I love you.
Ngayon nandito na tayo sa Barangay Payatas B kung saan nga ah, dito nagkaroon ng pag-rescue dito kay Melody at ah, bibigyan tayo ng latest update.
Tama po na ah, may may risk yung nagaganap sa bata at saka yung respondent, kumbaga. At nandito ang kanyang mother, ah, nakikiusap na sana ang batang ito ay madala at maiuwi doon sa Cavite na kung saan itong nanay nito ay paalis na sa ngayon. So kaya ito pong nagaganap ngayon, nangako naman ang lalaki na hindi muna sila mag, maaring magkita dahil napakabata pa ng batang ito.
Siyempre, kasama natin yung naging susi kung paano talaga natin napasurrender ng tuluyan itong si Arnold.
Inano po namin sila na dito muna kayo, kayo na maghanap ng pamasahe nyo. Gagano namin sila. Kasi wala rin kami pera. Sabi namin dito na lang kayo muna hanggang hinahanap pa sila nung magulang. Eh, pagkagabi, nag bumiyahe na lang sila bigla. Tas binigay na lang namin yung buong address namin. Nagulat na lang kami, nandiyan dyan na sa Urban.
Yung plano na ito ay magkakasabwat na kayo ng mama ni Melody, tama?
Opo.
Okay, so yun ang strategy nyo, nagpanggap kayo na papatuloyin muna dahil tumakas sila sa inyo na kunyari hindi alam ni Ma'am Elsa, tama?
Opo. Tas pa, inantay na, kinontak na namin kagad yung mama niya ng mga alauna. Sabi ko, te, nandito na po yung bata, pati yung lalaki. Tas bumiyaya agad yung nanay niya kasi galing pang Cavite. Pagkalasing ko, nandyan na daw sila agad. Tas sinabi ko doon sa asawa ko, iihi muna ako. Tas bigla akong pumunta sa barangay, tas nagpaano na rin ako sa pulis para kunin na yung lalaki doon sa loob ng bahay.
And doon na nga, tuluyan ng sumurrender at binigay na ng kusa si Melody, tama?
Opo.
Very good. Sino ang nakaisip ng ganong strategy nyo, ate?
Ako po.
Ayan. Pero, so ma'am, ah, from that, ano na ho ba yung napa, ah, nagkasunduan dito, ma'am? Nagkaharap daw si Arnold, sila Madam.
Ah, kailangan talaga na mangako ang lalaki na hindi na niya pakialaman o makipagkita doon sa bata. Dahil hindi naman sila dapat talaga magtuloy ng pagsasama dahil hindi pa dapat. Kaya ang bata naman nangako din na hindi na rin siya makipagkita. Kaya kung makipagkita siya muli, okay. Diretso na siya, itutuloy na ang kaso laban sa lalaki.
Ma'am, anong mga naipayo nyo kay Arnold?
Ay, ang sabi ko naman ay mag-iingat sa susunod dahil ikaw, pag bata ang pinakialaman mo, ibang usapan yan.
Para mas mapatunayan natin yung kalagayan ni Melody at ah, dahil nga nabalitaan natin na nasa Cavite na siya, ay susunod natin siyang pupuntahan para makita na rin natin siya ng personal. Melody, kumusta ka? Simula nung nabawi ka na.
Okay lang naman po, masaya na po kasi kasama ko na po sila.
Mami Elsa, ano ang masasabi ho ninyo na nakuha na natin si Melody at ah, malayo na siya sa poder ngayon ni Arnold?
Salamat, ma'am. Maraming salamat po dahil sa tulong ninyo nakuha ko rin, sinurrender na rin yung anak ko. Masaya na rin ako, nakuha ko. Pero same time malungkot kasi iniwan ko na naman sila. Okay lang, magkasama naman na sila ngayon, lima. And sa, at sa, sana hindi na mangyari ulit. Sabi ko sa kanila, mangarap sila kasi ako lang mag-isa nagbubuhay sa kanila. Hindi ko, hindi ko naman sana sila iiwan kung may magandang trabaho lang dyan sa Pilipinas. Kaya lang di ko naman kaya kung dyan lang ako.
Melody, ano ba ang nangyari at bakit bigla kang umalis at nasama ka kay Arnold?
Naguguluhan na po kasi ako yung isip ko. Kaya, kasi po minsan nakakausap ko rin po si Arnold. Parang ano po, naengganyo po ako na sumama sa kanya. Ganun po. Na ano po kasi ako eh, tawag doon, na ano po ako kila tita. Ma, minsan po kasi nasasaktan po kami sa kanila. Na ano po ako, parang yung sa isip ko pumasok, sama muna ako kay Arnold. Ganun po. Pero di ko rin naman po gusto yun eh.
Paano mo ba nakilala si Arnold?
Ano po kasi, yung bahay po namin tsaka yung tinatrabahan nila malapit lang po. Tapos yung bahay po namin wala pa pong tubig, sa kanila po kami nag-iigib. Minsan po ano, nagkakausap kami. Ano man po siya, mabait naman po.
Niligawan ka ba ni Arnold?
Opo.
Okay, so naging boyfriend mo ba si Arnold?
Opo.
Gaano kayo katagal ni Arnold?
Three months pa lang po.
So dun sa proseso ng panliligaw niya sa'yo, doon ka niya inaya na umalis na lang sa bahay niyo, tama ba?
Opo.
So ano ba ang sinabi niya sa'yo noon na para at pumayag ka na na umalis na lang?
Para ano daw po, maiwasan ko na daw po yung pananakit ng tita ko sa akin tsaka po yung anak niya. Kasi po yung katawan ko po nanghihina na rin po kasi lagi po kami nagtatrabaho dun. Hindi na po ako nakapag-aral ng maayos.
Pero nasa poder ka ni Arnold, hindi ka naman niya pinabayaan, sinaktan ka ba niya, may ginawa ba siya sa'yong masama?
Wala naman po.
Ano ang sa tingin mo lang na pinagsisisihan mo at pagkakamali mo dito?
Kasi po iniwan ko po yung mga kapatid ko. Tsaka po di ko rin po naisip si mama.
Nagsisisi ka ba na ginawa mo yon?
Opo.
Kayo pa ba ni Arnold?
Hindi na po.
Ayan, may connection pa kayo?
Wala na po.
Ano ang huling naging mensahe or sinabi sa'yo ni Arnold nung panahon na ikay babalik na sa family mo?
Mag-iingat daw po ako. Yun lang po.
Minahal mo ba itong si Arnold?
Opo.
Ngayon ba, hanggang ngayon, mahal mo pa si Arnold?
Kinakalimutan ko na po siya eh.
Pero masasabi mo ba na yung pagtanan ninyo ay tama?
Hindi po.
Yan. May mensahe ka ba kay Arnold kung mapanood niya ito?
Kung nasan man siya, mag-iingat din po siya. Salamat sa lahat po.
So Ate Liza, ikaw naman, ano ang masasabi mo na nandito na ulit ang kapatid mo?
Ano po, nagpapasalamat po ako sa programa na yun kasi po kung hindi nila napanood yun, hindi po mag-iisip sa Arnold na isoli na lang siya sa amin. Mensahe ko naman po sa kanya, huwag niya nang ulitin kasi napapagod din si mama, kami maghanap. Tas bata pa po siya, mag-aral muna.
Anong naging reaction mo nung nalaman mong wala na si Melody at parang kumbaga umalis pala siya may kasamang iba?
Yung una po kasi hindi namin alam, tapos nag-stalk-stalk po kami sa mga friends niya. Nakita po namin na magkasama silang dalawa ni Arnold na ayun po yung pala yung kasama niya. Nagulat naman po kami kasi hindi po namin akalain. Akala namin nag umalis lang po siya na siya lang mag-isa.
Kayo, Mami, anong tumatakbo sa isip niyo nung dumating kayo sa Pilipinas, wala itong si Melody?
Hindi ko alam kung anong gagawin ko, ma'am. Eh. Hindi ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Hindi ako nagagalit, naaawa lang ako. Kaya alam ko sa mga kwento ng mga anak ko sa kanila, ano nangyari sa kanila. Naaawa ako sa kanila, hindi ako galit sa kanya. Kaya awang-awa ako.
Ano ho ba yung kwento nila, ma'am, na naawa kayo?
Yung sinasaktan nga sila lagi ng pamangkin ko. Tapos lagi silang pinapahiya doon sa kanto, doon sa may tindahan ng pwesto ng kapatid ko. Lagi silang pinapahiya. Tapos nagkwento pa yung si Ila, si Mikaela ko, nagkwento pa na pinapakain sila ng panis na noodles. Tapos yung nagka-black eye na si Ila, gawa ng pamangkin ko. Awang-awa ako sa mga anak ko. Kaya siguro nagawa ni Melody na umalis, na umalis kasi nasa, nagsawa na rin siguro.
Nakausap niyo ba, Nay, etong mga nananakit sa anak niyo?
Hindi na po, ma'am, kasi umalis kami doon nung atray, uh, thirty-one eh. Hindi ko na rin sila kinausap nung, uh, nung nakuha ko si Melody, hindi na rin kami nag-usap kasi ang sama ng loob ko sa kanila.
Mm.
Baka ano palang magawa ko, ano masabi ko, kahit pa ba kapatid ko pa rin yun.
Totoo ba ito, Ate Liza, na talagang sinasaktan kayo, pinapahiya kayo? Totoo ba yun?
Opo, yung ano po niya, yung panganay niya pong anak ni tita. Lagi po silang sinasaktan. Nilulublo, <laughs> inaano po yung mukha niya doon sa ano, sa pinagagatungan. Hindi daw po kasi siya marunong. Ayun po, inaano po yung mukha niya doon sa may apoy.
Ah, nginungudngod, gusto ingudngod, ganon ganon.
Mm, opo.
Ikaw, ate, hindi mo nasumbong ito kay mama nung panahon na yon?
Hindi po kami nagsasabi.
So, nalaman lang lahat ni Mami Elsa nung nakauwi na siya dito.
Opo.
Bakit hindi kayo makapagsumbong that time?
Ano po, kasi naka, doon rin po kasi kami nakatira, nakakahiya rin po na ano, bigyan sila ng ano, gano'n.
Hindi ko na po uulitin na umalis sa, an, sa mga kapatid ko kasi po na ano po ako sa mama ko, inaawa po ako sa kanya kasi siya lang po yung bumubuhay sa amin, lima. Tutuloy ko na po yung pag-aaral ko kasi wala na po ako sa poder ng tita ko eh.
Anong mensahe mo sa tita mo at dun sa kung sino man nananakit sa'yo doon sa poder mo dati sa Q C?
Sana kapag may tumira pa sa kanila ulit, sana hindi na nila gawin yun kasi nakakahiya rin naman po. Huwag na po nila ulitin.
Ikaw naman, Ate Liza, anong gusto mong sabihin din sa mga pinsan mo na kahit papaano kinupkup naman kayo, yun nga lang hindi kayo na-treat ng maayos?
Salamat rin pa rin po kasi ano, nalagaan kami tas pinakain, ganun po. Pero sana po ano, hindi na nila ulitin yung pananakit sa bata na wala sa kanilang laban.
Ano, sa kapatid ko, salamat. Salamat kahit ano, ilang ta- tatlong taon mo rin inalagaan yung mga anak ko. Salamat at pasensya na hindi na ako nakipag-usap sa inyo kasi masama talaga ang loob ko sa inyo kasi lagi naman ako nagpapadala, hindi naman ako nagkukulang.
Pa- Pero ganun ang trato niyo sa anak ko. Pasensya na rin eh. Masama talaga ang loob ko sa inyo. Hindi ako nakipag-usap sa inyo. Pero salamat. Sa panahon na wala ako, kayo ang nag-alaga sa kanya. Sa pamangkin ko, sana mapanood mo to. Balang araw, malalaman mo rin kung ikaw na ang may pamilya, malalaman mo rin kung anong pakiramdam sa walang mga, <laughs> walang nag-aalaga, walang kasamang mama. Malaman mo rin balang araw kung magkaroon ka na ng anak. Sana tig, ano mo na, huwag ka na masyadong mananakit.
Anong gusto mong sabihin kay ate, sa mga kapatid mo rin, kay mama mo?
Thank you kasi kahit ano, hindi kayo nagalit sa akin. Sisiyang ko rin naman yun, di ko na rin naman gagawin ulit. Tapos po kay Mama, salamat po. Salamat sa lahat kasi kahit pa paano, nagtatrabaho pa rin siya para sa amin, napapag-aral niya rin po kami. Pasensya na ulit sa nagawa ko, hindi ko na uulitin.
Eliza, bilang panganay, anong gusto mo sabihin kay Melody?
Unahin po muna nila yung pag-aaral, tsaka na yung boyfriend po, ganun. Kasi mga bata pa po sila. Kaya makinig po, para rin po sa kanila pag napapagsabihan.
Ikaw naman ate, anong gusto mong sabihin kay Melody? Mensahe mo sa kanya para hindi na maulit yung ganitong insidente or ganitong nangyari.
Sana pag ano, pag nag, nakaisip siya na gano'n, wag na sanang ulitin, tapos isipin niya muna ng sampung beses bago siya nang gumawa ng desisyon. Sana Arnold, matanda ka na, alam mo na yung tama't mali. Sana siya nauli mo kagad si Ude. Yun lang.
Wag na po niya uulitin yung ginawa niya sa paglalayas niya.
Ba- ba't naiiyak ka ate?
Miss ko na po si Mama.
Anong gusto mo sabihin kay mama ate?
Mag-iingat po siya dyan.
Si ate, ikaw ate, anong gusto mo sabihin kay Melody?
Unahin niya muna yung pag-aaral bago mag-boyfriend.
Ikaw ba may boyfriend ka na?
Wala pa po.
Gagaya ka ba kay Melody?
Hindi po.
Eh kay mama mo, anong gusto mo sabihin sa kanya na nagsasakripisyo sa ibang bansa?
Salamat, Mama, sa magi- pagiging ina mo sa aming magkakapatid.
Ma'am Elsa, lastly, ano hong mensahe niyo dito sa lima niyong mga prinsesa?
Mangarap kayo hanggang kaya ko pa magtrabaho. Yun lang ang maiiwan ko sa inyo. Alam naman yung ako lang mag-isa magbubuhay sa inyo. I-focus niyo na ang mga isip niyo sa pag-aaral at sa mga para sa kinabukasan niyo. Gagawin ko lahat para kapag lang kayo, mag-aral muna kayo. Yun lang ang hinihiling ko sa inyo.
Maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo sa pagtulong sa amin na dahil po sa programa nyo na nasoli na po sa amin yung kapatid namin. Masayang masaya po kami dahil po nandito na po siya. Maraming salamat po sa lahat.
Maraming salamat po sa programa ni Idol Raffy Tulfo. Ngayon, masaya na rin ako, nakuha ko na yung anak ko. Kung hindi siguro dahil sa programa nyo, hindi ko pa hanggang ngayon, hindi ko pa makukuha yung anak ko, hindi pa siguro maibalik. Maraming salamat. Magka, magkasama na po sila ngayong lima.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya.